Trending ngayon sa social media ang batikang talent manager at popular na showbiz commentator na si OGIE Diaz matapos itong tila gawing patron ng mga hiwalayan sa showbiz industry. Ayon nga sa mga taga-subaybay nito, paniguradong hinding-hindi ka talaga mahuhuli sa mga latest na kaganapan at chismis tungkol sa mga artista kapag lagi kang updated sa OGIE Diaz Showbiz Update vlog nito sa YouTube. Maraming nagugulat sa sunod-sunod na hiwalayan ng mga bigating celebrities kamakailan. Pero kasabay ng pag-ingay ng pangalan nila, isa rin sa nangunguna si OGIE dahil sa mga mainit na revelasyon nito sa publiko mula sa kanya umanong very reliable sources. Sa katunayan, ilan nga sa mga inisplok nitong hiwalayan ng showbiz couples na napatunayan sa huli na tama nga ang kaniyang kumpirmasyon ay gaya ng breakup nina Kim Chiu at Xian Lim, Jericho Rosales at Kim Jones, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, at ang kamakailan lang ay ang kontrobersyal na hiwalayan nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Hindi naman kaila na madalas itong makancel noon ng mga netizen dahil nagkakalat lang umano ito ng maling impormasyon. Gaya na lang ng makancel at mag-public apology siya matapos niyang ilantad ang issue kaugnay sa pagkakalink ni Andrea Brillantes sa hiwalayang Kathniel. Pero makalipas lang ang ilang buwan, naging instant santo na ito ngayon dahil sa accurate na pagbabalita niya. Ilan sa mga bansag sa kanya ngayon ay bilang patron saint ng chismis, patron saint ng mga marites, at Philippines Ultimate Showbiz Insider. Ayon pa sa tugon ng ilang netizen, Saint OGIE Diaz, patron of Hiwalayan. Saint OGIE Diaz, patron of Chismis, pray for us. Ayon naman sa nabalitang nagtrending na komento ng isang netizen, malapit ko na talagang pagawa ng rebulto si OGIE Diaz. Dinadaig na si Rudy Baldwin. Charot. Sa kabilang banda, nakisabay din ang veteran actress na si Aiko Melendez at inulan din ng reaksyon ang kanyang Facebook post nitong February 8 tungkol sa kanyang talent manager. Aniya, "Mother OGIE Diaz, kahit manager kita, please layuan mo muna kaming mga nakakapit ng pagkahigpit-higpit sa aming mga relasyon. Awit, sabay-sabay, sino dito ang nakakapit pa?" Hindi rin nagpahuli ang self-proclaimed pambansang marites na si Xian Gaza. Aniya, "Saint OGIE Diaz of Manila, patron ng mga hiwalayan, tugon, splukan mo kami." Samantala, naglabas na ng reaksyon at saloobin si OGIE kaugnay rito. Aniya, "Nakakaloka talaga kayo. May mga artista na tuloy na nangingilag na sa akin at ayaw akong kausapin." Aniya pa, "Salamat po sa mga sumasamba sa inyong lingkod. Huwag niyo po akong gawing patron ng mga marites. Basta po ang importante, tama po ang mga impormasyong inilalatag namin sa OGIE Diaz Showbiz Update YouTube channel habang wala kaming pakialam sa mga bashers. Nakakalungkot lang din yung breakup nina Dominic at Bea, no? Sad boy, este sad gay ako. Wa echos, gusto ko pa naman sila.
Sang-ayon ka ba rito? Ano ang opinyon mo sa bansag ngayon kay OGIE Diaz?